Hello, hello. Good afternoon, good evening, good morning saan man sulok tayo ng daigdig. Ah, uh, i-discuss ko lang ang Filipino Guerrilla Forces. Then, after that, mayroon akong voice uh, message ng International F G F na ginawa niya ng explanation yung bawat uh, bawat mga colors o anong mga kwando sa ating uh, mm, logo. May explanation siya, no? So, para maintindihan natin lahat, ano. Now, uh, sabi, uh, sabi ko nga na na-registered na tayo. Registered na tayo. It's only uh, a matter of resolution, board resolution, yung problema natin. So, ang mangyari, magiging uh, adopted ang Filipino Guerrilla Forces sa Vanguard of Democracy. Pero hindi natin aalisin ang Filipino Guerrilla Forces because dito tayo uh, nakilala. Now, uh, binigyan ko na ng instruction ang ating J one on personnel uh, regarding those uh, uh, I D natin na gagawin, uh, national I D, uh, magpapalabas na ng national I D. Ano? So, pag-aralan ni G one ang national I D natin dahil mayroon na tayong registration number. Then, uh, bawat kwan sana, bawat unit may separate na logo. For example, mayroon na tayong national logo. So therefore, may area commander logo. Katulad ang Northern Luzon Command, ano? Ang Northern Luzon Command, mayroon silang sariling logo. Uh, pumapasok rin sa F G F. Uh, ang kanila, uh, may konting uh, similar do sa logo natin. Then ang uh, F G F nila ay iba yung F G F nila. Uh, Filipino Guardian Fortitude. So maasahan yung Fortitude. So yun yun, F G F. F G F siya pero ibang, ibang meaning. Filipino Guardian Fortitude. So doon sa NOLCOM, Area Command, bawat region, magkaroon rin kayo ng sarili niyo. Province, mayroon rin kayong sariling logo nyo. Uh, municipality, city, may separate logo rin kayo. Down to barangay. Ano? Hanggang barangay lang. Other barangay, wag na tayo mag-ibang logo para hindi na magulo. So, uh, in-announce ko ngayon, Na from national, may national logo. Second, area command logo, regional command logo, city or municipal logo, and barangay uh, logo natin. Yung kumbaga unit parts natin, unit parts ano. Para may may identification. For example, ang uh, Region three dapat may symbolize ng three or yung uh, ang Region three kasi nakikilala sa rice uh, rice uh, granary. Oh. Pero hindi, parang kana ngayon Isabela na ano. Pero anyway, Nueva Ecija naman yun eh. So kung anong ma-identify kayo na Region three, dapat yung identify kung ano yung known sa Region three. Now, sa for example, sa Nueva Ecija, ang identification is Palay, ano? So, then after that, Palayan City. Ang symbolize ng Palayan City is uh, Jamboree Site noon. Naka-attend pa ako nineteen seventy-four. Parang ganon. Then yung barangay, ano yung history ng barangay? Katulad sa Palayan City, uh, Cabanatuan City na yung uh, pinag kinamatayan ni General Luna, ano? Kalimutan yung pangalan. So, dapat may identify kung anong ano nakilala kayo yung lugar ninyo. So, ganon. Pero huwag tayong lalayo doon sa Filipino Guerrilla Forces. So, so request ko muna kay uh, Professor Nel Gasbarre, pakigawa ng uh, uh, letter of uh, memorandum o memorandum para malaman nila na mayroon tayong guidance na gano'n gagawin natin. Uh, dapat, pero meron kayong explanation bawat uh, ginagawa ninyo para alam natin kung ano yung ibig niyo sabihin. Dahil uh, wala na tayong problema, wala na tayong pangamba because we are registered. Oh, so tuloy lang tayo, tuloy lang tayo mga kaibigan kasi nga kilala na tayo sa buong mundo ang Filipino Guerrilla Forces. We're in the United States, the Russia, and China, kilala na tayo. Sa Russia, yung K G B nila, nakausap ko ang isa sa kanila. Sa C I A, mayroong, mayroong nakakonect sa C I A sa atin.
Sa China rin, mayroon din. Ano, mayroon rin nakakonect. So, saan man dyan, at least nakakonect tayo. Pero normally, ang didepensa natin ang bansang Pilipinas. Tulungan natin ang armed forces dahil alam natin, alam ko, dahil galing ako sa military, ano ang kakayahan ng military. So, by air, by water, ay nga nga tayo. Pero by land, ay hindi tayo patatalo. Hindi, hindi basta makakapasok ang China sa atin. Unless gamitan tayo ng nuclear. Pero kung nu- nuclear, ay may tutulong sa atin. So, ganun lang. Pero habang hindi pa tayo napapalaban, ay nakahanda na tayo. Hindi katulad ng World War Two na patapos ng gera saka nagkaroon ng guerrilla forces. Ngayon, mayroon na tayo eh. Ano? So, ang kailangan natin sa Filipino Guerrilla Forces, yung sinasabi ko, yung sa puso, hindi yung uh, nasaktan ka lang, napasok ka lang, umayaw ka na, ay wala, wala tayong pagmamahal sa ating bayan. Sa totoo lang kasi, napakahirap maghanap ng commanders. Napakahirap talaga. Kasi matrabaho ito eh. Nakaka-stress rin sa totoo lang. Alam ng mga nag-organize dyan. Pero dahil nga sa may pagmamahal sila sa bayan nila, nagsasacrifice sila. Kasi nga, mayroon akong gustong ipa, another vlog ko na when you reach the age of fifty, mag-enjoy ka na. Dahil maiksi na lang ang buhay na titira sa'yo. Now, ang sagot ko naman dyan, ang enjoyment ko, yung makatulong sa bansa, makatulong sa ating bayan. Yun yung enjoyment ko. So kung ang, ang enjoyment ng iba ay mamasyal, uh, pumunta sa ibang lugar, magpakasaya, yun yung kanilang enjoyment. Pero sa akin, kasama lahat. Habang ako'y nag-i-enjoy, nagmamasyal, pinapasyalan ko lahat ng aking mga na-organize. At pag nakamusta ko sila at very, they are very happy, ay masaya na rin ako. Galak na galak na ako. So, ganun tayo. Ganun ang aking damdamin. Malungkot ako. Ito ah, wala, wala yung commander ko ah.
Sabi niya, magpahinga na ako. Eh, anong gagawin ko pag nandito lang ako sa bahay, magpahinga? Fokusan na ang bahay. Oh, hindi naman ako ang magtatrabaho doon. At saka walang budget. <laughs> Oo. Fokusan namin property. Eh, naka-ready na yan eh. Bahala na yung mga anak ko dyan magtapos kasi nga, after uh, five years, eh talagang malaki na yung value ng lupa namin at saka bahay, uh, house, house and lot proper, property natin. Ano? So, sa kanila na hinanda ko na. Kaya nga, when mag-resume ang aking uh, full pension, mag-i-enjoy ako around the, kwan, around the <laughs> Philippines and the, in, in the around the world. Ano? Kasi pwede sa around the world kung ang aking mga kasama sa International F G F at maluwag sila, mag-iikot ako. Pero primarily na ikutin ko ang national within the Philippines. Ano? So, yun ang mga plano natin. Yun yung enjoyment ko. So, maka, napakahirap maghanap ng leader. Mayroon nga akong isang colonel eh. Matindi ang negotiation ko. Maraming tanong eh. Alam mo sa totoo lang, pag maraming tanong, medyo fifty-fifty yan. Pero pag sinabi niya, yes, buddy, ah, wala na. Talagang, uh, alam niya na yung community organizing. Kasi wala na siyang tanong eh. Kasi understood niya na ang magiging kapalaran niya. Pero kung magtatanong ka pa na magtatanong, ibig sabihin, naniniguro ka lang. Kasi nga maraming senior officer na pumasok dito na umalis rin. Dahil akala niya magiging successful ng F G F. Kaya pasok siya. Nung alam niya, alanganin, umalis. Ano yun? So, hindi siya kailangan talaga sa F G F. Ang F G F ay talagang uh, kailangan makiisa. Makiisa para sa bayan. Hindi yung pangsariling interest. Ayaw ko yun. Hindi natin itatanggap nun. So, yun lang mga kaibigan. Maraming salamat. Maraming salamat.
Ito yung coat of arms natin, Filipino Guerrilla Forces. Yan, napakaganda niya, di ba? Isa-isahin natin yung kanyang mga, ano, itong pakpak, yan, pakpak. Yan, ito ay nakasimbolo sa parang uh, inahin na manok. Inano niya, inaakap niya sa kanyang pakpak ang kanyang mga anak. Ang pakpak na yan ay ang ating mga supremo. Inaakap niya, inaakap nila tayong mga membro ng Filipino Guerrilla Forces. Ang susunod, itong kris. Anong ibig sabihin ng kris? Ang kris ay sumisimbolo ng ating uh, mga kapatid na Muslim. Ayan yung mga ginagamit nila, yung uh, mga sandata laban sa mga kaaway. Dito, wala kasi tayong pinipili, Muslim, Lumad, Christian, basta Pilipino ka at handa magsilbi sa bayan, ay kasali ka.
Ang susunod ay ang espada. Ang ibig sabihin nito ay ito yung katotohanan, katapatan. Ginagamit ng mga anghel na pagsugpo sa mga mga demonyo, sa mga pagsugpo sa mga sumusuway. Yan yung espada ng katotohanan. At ayan, ang ibig sabihin niyan ay lakas. Yan yung ginagamit ng ating mga supremo para depensahan ng grupo at ang sambayanang Pilipino. Ang susunod ay itong shield natin. Ano ibig sabihin ng shield na ito? Ito ang pumoprotekta sa Filipino Guerrilla Forces. Ito ay ang mga supremo na nakaprotekta sa grupo ng Filipino Guerrilla Forces. At ito rin po ang tumutukoy na ang Filipino Guerrilla Forces ay lehitimo at rehistrado sa pamamagitan ng Vanguard of Democracy. Ginagawa ng ating mga supremo, ng ating mga opisyales sa F G F na magiging lehitimo ang ating grupo para legit na maprotektahan nito ang sambayanang Pilipino na pinaglilingkuran ng Filipino Guerrilla Forces. Ang susunod, itong tatlong star. Anong ibig sabihin ng tatlong star? Yan po ay nakasimbolo o na tumutukoy sa Luzon, Visayas, at Mindanao kung nasaan ang Filipino Guerrilla Forces. So meron tayong mga area commanders sa tatlong uh, napakalaking uh, uh, isla na yan. Lahat ay meron tayong mga miyembro ng Filipino Guerrilla Forces mula sa barangay, mula sa purok, barangay, munisipyo, at sa buong province, buong region, meron po tayo. Sa ating pagkakaisa, kaya po nating depensahan ang ating Pilipinas laban sa mananakop. Ang susunod ay itong moon dito sa gitna ng shield natin. Anong ibig sabihin? Ay ito ay kumikilala sa ating mga uh, kapatid na Muslim, Luzon, Visayas o Mindanao man. Ayan ay talagang binibigyan ng ilaw ang pagkakaisa ng bawat Pilipino. Muslim ka man, Lumad ka man, Christian ka man, o ano ka pa man, pantay-pantay po tayo dito. Wala po tayong pataasan, wala po tayong lamangan. Pantay-pantay bilang ikaw ay isang Pilipino at handang magsilbi sa bayan na walang hinihintay na kapalit. Ang susunod ay itong araw. Anong ibig sabihin ng araw? Ay yan po ang ating ilaw dito sa ating samahan sa Filipino Guerrilla Forces. Iniilawan tayo para makita na tayo ay lehitimo at tumutulong sa bansa, sa bansang Pilipino, laban sa mapang-aping dayuhan o mapang-aping mga tao. Yan po ang ibig sabihin na kahit ano pa mang mangyari ay maliwanag ang ating tinahak. Legit ang Filipino Guerrilla Forces. Ang bawat sagisag, bawat sinag na nandyan sa araw ay yan po yung ating mga opisyalis na nagpuprotekta o nagbabantay, nagmumonitor sa Filipino Guerrilla Forces. Ang susunod ay itong dahon ng laurel. Ang ibig sabihin nito ay ito yung mga region sa buong Pilipinas. Na ibig sabihin, nakatanim ang Filipino Guerrilla Forces units sa mga purok, barangay, munisipal, at buong province at buong region ay meron tayong kapatid na Filipino Guerrilla Forces na nakikiisa sa atin gaya ng nasabi ko sa naunang paliwanag. Lehitimo, meron tayong mga kapatid sa samahan sa ating mga purok, sa ating mga barangay, sa ating mga munisipal, at sa ating buong probinsya.
Kung saan man tayong region nasasakop. Kaya nating tulungan ang ating Armed Forces of the Philippines, ang ating Philippine National Police sa pagpapatupad ng katahimikan sa ating bansa. Ang susunod, itong dalawang leon, nakaakap sa ating shield. Ano ibig sabihin? Yan yung ating mga supremo, yan yung ating supremo at deputy supremo na nakabantay sa ating lahat, nakabantay sa Filipino Guerrilla Forces. Ang susunod natin ay itong helmet, yung helmet ng Filipino Guerrilla Forces. Ang ganda niya, ano, parang P M A. Yan po yung gamit ng mga knights. Ang ibig sabihin po niyan ay katapatan, sipag at tiyaga. Oh, kasi yung helmet na yan ay matibay pa sa adobe. Yan yon, katapatan, yan yung uh, uh, nagbibigay ng tibay sa ating pamunuan. O, ibig sabihin yan, pamunuan, ulo. O, sipag at tiyaga sa pag-organize na talaga namang gumagabay sa Filipino Guerrilla Forces. Katapatan, katotohanan, lehitimo, no, na dito sa sinalihan mo na grupo sa Filipino Guerrilla Forces ay protektado ka, protektado ang pamilya mo, protektado ang bayan, o protekta sa bayan, tumutulong sa Pilipino. Okay, next. Kailan na-establish? April nine, two thousand twenty-four. Yan ang umpisa ng Filipino Guerrilla Forces. Ang ating pangunahing objectives, for God, for country, and family. Yan po ang Filipino Guerrilla Forces para sa sambayanang Pilipino, nagmamahal sa Pilipino, tatayo para sa bayan.